Magkakain si ate. Si ate na din kakain. Hmm. Hmm. <clears throat> Ay, hmm. Pumipihit yung il- ulo mo. Kasi na, ano ako eh. Ang mga anluto ngayon ng ano, matatabang na. Yung binibilihan ko ng ulam.
Hmm. Alas dose na.
Oo nga eh. Kumain na nga ako eh. Dahil sabi ko, paramdam na ako ng gutom eh. Kaya kumain na ako eh. Habang nagbe-blender ako. Si Diyos ang kailangan kumain dahil inom pa ng gamot.
Wala nang lagnat. Lagnat, laki lang yun.
<laughs>
Kaya ganyan yan.
Na malikot.
Magulo eh.
Yan kasi malikot eh. Malikot siya eh. Kaya pag ano eh, kunting ano lang nalalag, linalagnat siya.
Sobrang kaguluhan.
<laughs>
Alas dose na. Wala, wala na akong mabiling gulay. Alas dose na, sarado na sila. Mamaya na lang ito. Nag-hotdog sila.
Hindi na. Hirapan ako eh. Nangangalay ako eh. Hmm. Na. Ang ulam mo eh, ano, nilaga. Hmm.
We're just kakainis.
Eh, o bakit?
Wala.